Hello guys, good morning. So, magandang magandang umaga sa inyo lahat. Mga idol, mga lods. So, welcome back to my YouTube channel guys. So, ito na naman po ang inyong lingkod. So, dito po tayo ngayon sa dagat. So, yan. So, malamig na. Kaya itong suot kong damit, tatlong doble, isang sando, dalawang long sleeve na po mga idol. So, yan. Para sigurado tayo. Uh, yan. So, ito po ang inyong kaibigan. Uh, nasa dagat po tayo ngayon. At yan. Tambay tayo ngayon dito sa dagat. Yan. Bali mga lodi. So, ito pa rin ako. Ang inyong lingkod. Ito, Manny naparato sa Jeju Island. So, low tide ngayon. So, yan. Kaya ito, nakakatapak ako sa mga bato. Ayan. So, yan. Medyo naparato ng camera. Ayun guys, so ito, tulad ng sinabi sa inyo, igagala ko kayo dito sa mga magagandang view. Ayan. So, low tide na low tide ngayon yung ano, tubig. Napakaganda ng sikat ng araw. Kaya medyo malabas tayo. Kahit mahangin, malamig. Ayan. Ayan. Oh, dahan-dahan tayo sa bato. Ah, ah, madulas tayo. Ayun. Tayo sa mga batuhan. Yan, at uh, nagtambay tayo rito sa dagat. Yan. Napakaganda.
Ayan, medyo seset lang po natin kaunti yung ating cellphone kasi wala akong dalang stand. Yan. Yan po. Hello. So, dito na tayo ngayon. Mamasyal tayo at igagala ko kayo mga idol dito sa karagatan ng Jeju Island. So, marami pa tayo papasyalan dito. Uh, marami pang uh, magagandang view mga idol. So, kaya huwag kayong magsasawang sumuporta. At saka mga idol, mga lods, uh, huwag niyo kakalimutan mag-like, subscribe, at pindutin ang aking notification bell para lagi kayong updated sa aking susunod pang mga video. So guys, uh, ako po ay matagal na wala sa vlog na ito. Uh, ito po, muling nagbabalik. Sana ay muli ninyo akong suportahan para madagdagan po yung aking mga subscriber, uh, mga like and share. Sana po i-share nyo yung aking mga video. So, so guys, uh, gagala tayo. Let's go! Hello! Kumusta ang lahat? So, ito tayo ngayon at medyo nagre-relax tayo sa dagat. So, let's go guys. Igagala ko kayo.
Yan. So, gagala ko kayo dito sa karagatan ng Jeju Island. Ang pinakamagandang isla dito sa Jeju, South Korea. Yan. Napakaganda. Marami pong isda doon. Doon na kami nagpi-fishing. Doon kami nakakadali ng mga malalaking isda. So, let's go guys. So, pasyalan po natin. Yan. Medyo mabato lang. Kaya medyo iingat ako. Baka tayo eh lumalibag dito sa mga bato ha. Pero madulas po yung mga bato. Yan. Yan. Yan guys. So, napakaganda. So guys, lakad tayo uh, para inyong masaksihan ng pagganda ng karagatan sa Jeju Island. So, yan. Hello, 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 hello everyone. Tayo, lalakad tayo mga idol. Yun, malakas po ang hangin. So, yan. So, uh, tingnan natin konti ang ating camera. So, yan. Ano naman dito. Yan. Guys, napakaganda. Yan. Pansin nyo, yan. Napakaganda. Yan. Oh. So guys, uh, magpapaalam na ang lingkod. So, kasama sa sa aking vlog. Thank you for watching. Bye bye.